Sino raw itong politiko na namimigay ng mga streaming site ng N B A sa Facebook? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, isa raw ito sa pakulo ng isang politiko upang makabingwit ng boto sa twenty twenty-five elections at makabalik sa dati niyang pwesto. Ang problema lang, illegal daw ang ginagawa ng politiko dahil hindi ito ang official site para makapanood ng laro ng N B A, lalo na ngayong sumasabak sa championship ang Boston Celtics at Dallas Mavericks. Clue, ang politiko na nagdodonate ng illegal streaming site ng N B A ay gustong gumawa ng batas kapag nanalo at palaging nakasalamin kahit naliligo. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.